Mga kababayan, hindi na raw po pababalikin sa Senado si dating Pangulong Rodrigo Duterte sapagkat ayon po sa ah, karamihan sa mga senador, siya daw po ay natanong na na was being asked kung ano po yung mga gusto nilang itanong sa dating Pangulo. Yan ang sabi ni ah, Senator ah, Ejercito at ganun din nga po si Koko Pimentel. Mga kababayan, ang tingin po natin dyan ay ah, napansin ng Senado siguro po ang galit ng taong bayan sa kanila. Sila po ay pinagduduraan, sila po ay ah, pinagsabihan, binastos ng dating Pangulo sa loob ng bahay nila at wala po silang nagawa. Lahat po sila, karamihan po sa kanila ay tiklop sa dating Pangulo. Sila ay nagpagamit sa dating Pangulo. Kaya <laughs> katawa-tawa mga kababayan. Kaya isa pong dahilan niya na nakikita ko kung bakit ayaw na nilang pabalikin si Digong Duterte dahil pinahiya po sila sa sarili nilang bahay sa Senado na dapat sana nirerespeto. Pero wala, nag, nagpakatuta sila. Sila ay naging tau-tauhan ni Digong. Ginamit sila ni Digong Duterte. Yan po ang totoo niyan. Marami pa po mga basic questions na hindi pa ah, naitatanong sa Pangulo. Kagaya nga po kayong ano, yung kung kung totoo ba yung mga sinabi, mga pahayag ni Lascañas at Matobato. Yan, hindi pa nila ano po natatanong yan. At saka hindi niya pa po nasagot or wala pa pong nakapagtanong sa kanya tungkol kay Michael Yang na napakalapit sa kanya. Ginawa niyang advisor, presidential advisor. Pero medyo ang ah, background po nito, nasasabi nga pong ah, isa sa mga ah, lord ng mga pinagbabawal na gamot. And yet, kinuha pa niya as ah, economic advisor tong si Michael Yang. So, mga kababayan, marami pa po, may mga basic questions pa po na hindi pa po naipupukol sa kanya.
At sasabihin nilang tapos na, natanong nilang lahat, or naitanong na nilang lahat. Mga kababayan, mukhang iniiwasan lang po nila na baka sila po'y duraan uli. Sila po'y babuyin muli ni former President Digong. Napakaliwanag po yan na si Digong ang nagpatakbo ng hearing. Yan po ang maliwanag dyan. Siya na ang nagpatakbo ng hearing, siya na ang nasunod. Kung gusto niya magsalita, magsasalita. Kaya mahina tong si Koko Pimentel. Kahit po magalit niyang senador na yan, mahina. Isa ring nagpakatuta, wala siyang nagawa. Ta- talagang si Senator Risa Hontiveros lang po ang matino dyan. Si Koko Pimentel na kasama ni Risa, I don't think so na ano ito, na talagang uh, may sariling paninindigan. Wala, lumambot din. Pinalambot ni Digong Duterte. Walang nagawa tong si Koko Pimentel. Hindi niya po kagaya ng kanyang tatay na may paninindigan, na may mataas po tayong respeto. Pero itong si Junior or itong si uh, uh, Young uh, Pimentel, wala. Wala tayong bilib dyan. Madali lang palang palambutin. At siya nga po ay uh, <laughs> uh, nagpasailalim sa kagustuhan ng mga D D S, sa kagustuhan ni Duterte. At uh, ano pa po yung ibang uh, nakikita nilang anggulo dyan? Kaya bakit hindi na pababalikin si Digong Duterte? Isa pa po nakikita natin na anggulo. Kaya ititigil na nila ang hearing at uh, hindi na natin makikita sa Senado si former President. It's because baka lalo pang magsalita ng magsalita yan. Dahil ang tao po na ito, hindi po siya maingat sa kanyang pagsasalita. Kung totoo man po yung fentanyl na yan na he is in, dahil nga po sa impluwensya ng gamot na ito, maaring hindi po siya makapag-isip ng tama at wala siyang kontrol sa kanyang pananalita. Sasabihin na lang niya ang gusto niyang sabihin. Pero mga kababayan, hindi ibig sabihin na yung mga pinagsasabi niya ay puro joke. Marami po dyan ang katotohanan. Remember, he was talking under oath. Kaya hindi niya pwedeng sabihin he was only making fun or kidding. Hindi. Yan, isa po nakikita natin dyan. Kaya hindi na siya padadaluhin. Maaring ano po to, uh, yung mga kasamahan po niya, they were thinking na baka mas lalong marami po siyang aminin dyan sa Senado.
Baka pag nag-high blood na naman, pag naasar na naman kay Senator Risa, baka may additional pa pong mas mabibigat na pag-amin ang gagawin tong uh, ating former president. Yan ang nakikita natin dyan, kaya ititigil na nila. Dahil ano na po to, damage control. Alam niyo po itong sila Bato at Bong Go, lalo na po yung si Sal Panelo, yan po ang ginagawa nila ngayon, damage control. Sila po ang uh, uh, tagalinis. Nililinis po nila yung previously na pinahayag ng Pangulo na ang tingin po nila ay alanganin or delikado sa kanyang kaso. Sila po, sila po yung nagpapaliwanag at iniiba po nila. Pero alam ng taong bayan yan. Hindi bobo ang karamihan sa mga Pilipino. Alam namin na yan ay ang uh, paglilinis para ayusin yung kanyang previously uh, expressed or previously mentioned sa hearing dahil ito ay makakasama sa kanya, sa kanyang kaso sigurado sa I C C. Yan mga kababayan, ang nakikita natin dyan, kaya hindi na muling padadaluhin si former president sa Senado. Now, ang hamon ko kay former President Digong, sa lower house ka dumalo nang makita natin. Gusto kong magpaliwanag ka sa mga kongresista. Siguradong maraming tanong ang mga congressman sa iyo. Sana pakinggan mo ang aking challenge. Sa lower house ka po dumalo para doon ka po magpaliwanag at magkwento para makita po natin. Alright? Yan lang po muna ngayon. Marami po salamat. Please subscribe to my channel and share to your family members. Thank you. Have a good day to everyone. Paalam!